Agod malikawan na ang aksidente nga ginkamatay sang labing-walo ka mga persona, mga bus, trucks kag iban pa nga mabugat nga salakyan wala na ginapalabay sa ginbansagan nga killer curve. D P W H six mapadala sang engineers agud tun-an ang posible pagbago sa dalan. Si Tess Ordales nakatutok.
Tuig nineteen fifty-nine pa lang madamo na sa aksidente nga nagluntad sa ginbansagan nga killer curve sa bahin sang Igbukagay, Hamtic, Antique base sa record nga nauyatan sa provincial government. Pinakaulihi nga aksidente sa Disyembre singko sa diin nineteen ang napatay. Hindi luyag sa L G U nga maliwat pa ini kani matapos ang aksidente, ginapalikaw na sa paglabay sa lugar ang mga bus at dalagko nga mga trucks. Ang mga four-wheel vehicles, tricycle kag motorsiklo na lang ang pwede makalabay.
That road is padaos-dos eh. So kapag ang sasakyan mo, medyo mahina ang brakes o wala ng brakes, diretso ka talaga sa curve na yon because mabigat ang karga mo.
Sa bahin sang Tiola, San Joaquin, nagabantay ang mga tanod kag opisyales sa barangay agud masiguro nga sa alternatibo nga dalan ukon sa coastal road malabay na dalagko nga mga salakyan. Hulaton pa nga matapos ang investigasyon antes desisyonan kung liwat nga buksan ang dalan sa dalagko nga mga truck. Ginkumpirma naman ni Governor Cadiao nga personal sini nga naistorya si D P W H Secretary Manuel Bonoan kung sa niya ginplastar ang mga plano lakip ng one hundred forty meters sa point-to-point road para makalikaw sa killer curve.
Kasyak siya eh. Kasi every time na may nahuhulog, ginagawa lang nila. Alam mo na, barrier, warning signs.
Opo.
Pero after a while mo, wala naman so no, another accident. So, maybe it's time for us to reroute and uh, abandon that uh, curve.
Ano man nga oras, mapadala sang high-level engineers ang D P W H sa Hamtic, Antique agud tun-an ang ginaduso nga bago nga ruta. Samtang bukas ang Vallacar Transit sa ginhimo nga investigasyon sang kapulisan, lakip ng kuha sang C C T V nga nagapakita nga may ginkayo sa bahin sa Barangay Lindero, Tobias Fornier ang driver kag konduktor antes ang aksidente.
So, wala man kami may ginakahadlukan, no, considering nga pwede na siya namon ipakita ang amon mga records ng mga check-up ng units namon. No? So we ano get we welcome ito amo sina nga mga investigation.
Alas dose nila nga hapon, nagpatigayon na sang show cause hearing ang L T F R B upod ang tiglawas sang bus company kung sa diin ginhatagan ini sang tsansa nga mag-esplikar sa ila bahin sa natabo nga aksidente. Upod kay Romel Porquia, Tess Ordales, One Western Visayas.